So, what's up mga tol? Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So, may gagawin tayo ngayong T M X Alpha one two five na ayaw mag-charge ng battery. So, ano ba yung mga dapat tingnan? Ano ba yung dapat i-check pag ayaw kumarga yung battery? So, itong motor na to, kung papansin nyo, ayaw na gumana yung push start kasi nga low bat yung battery at ayaw magkarga ng maayos. So, ito yung babahagi ko sa inyo kung ano yung mga dapat nating tingnan pag ayaw kumarga yung, ayaw kumarga yung battery. Pero dito sa gagawin natin, to troubleshoot natin kung ano yung problema nito pag ayaw, kung bakit ayaw kumarga yung battery. So, yan mga tol, kung hindi ka pa napag-subscribe dito sa channel na to, huwag mo kalimutang mag-subscribe, mag-like, at pindutin yung notification bell at kalimbangin yung all para ma-notify ka sa tuwing may bago kong upload na video. So, yun lang mga tol. So, magandang araw mga tol. Yan, ah, nandito na naman tayo. So, medyo maingay. May gagawin tayo ngayon na T M X one two five Alpha na ayaw magkarga. So, kita nyo. So, mahina tong ano. Mahina yung neutral light. So, check natin kung makakapag-push start. So, kita nyo, nawawala yung ano. So, yun yung problema ng gagawin natin. Check natin kung ano yung, uh, problema nito, kung anong parts yung papalitan natin dito sa motor na to. Kasi nga, ayaw mag-charge ng battery. So, pre, unang gagawin natin dito, check natin yung battery. Kasi yung battery, baka naman hindi na talaga nag-absorb ng karga. So, check natin yung battery. Ah. Kasi yung battery nito ay di tubig. So, baka wala lang tubig to. Kaya ayaw kumarga ng battery. Yun yung pinakauna nating titingnan pag ano, pag ayaw kumarga yung battery. Siyempre, yung battery mismo kasi malay mo, ilang taon na yung battery mo. So, bumigay na, kaya ayaw magkarga. So, na-check natin yung battery, okay naman. So, ang problema, di lang natin masyado makita yung tubig kasi medyo malabo na tong plastic. Pero mayroon pa siyang tubig, nasa level pa. So, ibig sabihin, okay yung battery natin. So, ayaw lang talaga magkarga. So, kung magkarga. So, kumuha tayo ng bagong regulator para ma-check natin ng ayos kung buo yung stator natin. So, pag nagkarga to ng maayos, ibig sabihin, okay. So, kailangan natin ng multi-tester para bago tayo magbaklas ng ito, stator kung sira nga. So, mayroon pang paraan dyan na iba paano malaman kung sira yung stator. So, mga nakaraang vlog ko, mayroon na dyang nakalagay kung paano malaman. So, check natin yung bagong regulator kung okay yung charging system, okay yung karga ng battery.
So mapansin nyo, thirteen, nagpo fourteen na siya. So hindi po masyado mataas yung R P M.
Up, up, up.
So ikakabit natin itong uling luma, yan, para makita nyo rin kung gaano, gaano lang kinakarga nitong lumang ano, charging.
Okay. Oh, check natin, check. Check natin, eh.
So wala pa tayong ibang pinalitan dyan, uh, regulator pa lang. So ito naman yung ano, yung voltahe nitong lumang regulator.
Ba yun?
So hanggang
Up.
ten lang siya.
Okay na.
Hirap na siya mag eleven, eleven volts. So yun, uh, papalitan na natin siya ng bago na regulator. So napakasimple lang nito. Napakasimple lang gawin ito pag ayaw magkarga yung battery. So ang unang, ang una nyong pwedeng tingnan dyan, sabi ko kanina, kung ayaw magkarga, syempre yung battery. Syempre, ang sunod dyan, yung regulator. So kailangan may pang-replace kayo sa regulator para malaman nyo agad. Kasi doon nyo malalaman kung may problema yung stator. So meron pang ibang paraan kung paano malaman yung stator o kaya wala kayong ano, wala kayong pang-replace agad. So may video ko niyan, panoorin nyo na lang sa ibang video ko. So ayun lang, ganun lang kasimple. So hanggang dito lang yung video natin. Ulitin natin kung paano i-check yung ayaw magkarga ang battery. So number one, siyempre battery. Pinakauna dyan battery, check nyo yung maigi yung battery kasi baka ayaw na mag-absorb ng laman. Pangalawa, regulator. Pangatlo, stator. So yun lang, hanggang dito na lang yung ating video. So maraming maraming salamat sa panood, sa panonood. Kung may nagust-, kung nagustuhan niyo itong video na to, palike na lang din at pa-share. At huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe at pindutin yung notification bell at kalimbangin yung all para ma-notify kayo sa tuwing may bago akong upload na video.